Huwag niyo akong tinatakot. Sa tingin ninyo, matatakot niyo si Epipanio Labrador?
At tanging nabubukod tangi lang si Epipanio Labrador na nag-iisang vlogger na hindi natatakot.
Uh, pasensya na po kayo kahapon kung hindi po tayo nakapag-vlog. Dahil po sa bumiyahe po kasi kami, no? Bumiyahe po kasi kami kasama po ng aking uh, uh, pamilya. Uh, at syempre ng mga kasama natin, no? So uh, naisip kasi nila na mas maganda kung doon po tayo, dito tayo titira sa kung saan marami po tayong kamag-anak, no? Marami tayong pamilya na pwedeng uh, magbigay protection sa atin o makatulong sa atin.
Ito po ang inyong lingkod, Epipanio Labrador.